Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo, Bongbong Marcos, sa pagpirma nitong ating Republic Act one one nine eight four o itong ang anti-no permit, no exam. Base po sa transmittal na pinadala ng Malacanang sa Senado, pinirmahan na po ng ating mahal na Pangulo noong nakaraang Lunes bago pa siya mapunta sa Germany. Nagpapasalamat din tayo sa ating counterpart yung sa House, yung Kabataan Party List at, uh, A C T Teachers na kasabay natin na nag-file ng panukalang ito. I filed, uh, this bill ng Senate Bill number five oh seven noong July thirteenth, twenty twenty-two. It's actually the twenty-seventh bill I filed this, uh, nineteenth Congress. Isa ito sa mga una na priority bills ko, kasama itong, uh, teacher's allowance para sa mga guro, itong amendments ng Centenarian Law. Simple lang naman po ang nilalaman ng batas na ito na ipagbawal ang no permit, no exam sa lahat ng paaralan sa bansa. This covers all private and, uh, public educational institutions in all levels. Una, itong, uh, basic education institutions, kinder to, uh, to grade twelve. So preschool yan, elementary at high school. Yung sa higher education institutions o colleges at universities at mga technical vocational, uh, institutions. Actually, fifteenth Congress pa lang ay pinag-uusapan na, na po ito sa Kongreso at, uh, finally, naging batas na to at nap-, napirmahan na ng mahal na Pangulo. Kaya napakalaking bagay po nito. At, uh, hindi po talaga patas para sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa mga mag-aaral natin na pumapasok sa eskwelahan, tapos ay, uh, hindi makatake ng exam dahil kulang ng pambayad sa tuition fee. Ngayon, with this law, ay, uh, obligado mag-take na sila ng exams. Ang magbebenepisyo po talaga nito yung mga mahihirap nating kababayan. Sila yung magbe-benefit sa batas na ito. So again, sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. At, uh, ito yung magandang regalo para sa mga magulang, lalong-lalo na sa ating mga anak.